Hello mga kaswerte, ating pong ugaliin na hugasan ng ating kamay sa pamamagitan ng rock salt tuwing huling araw ng buwan upang makatulong sa inyo na sa susunod na buwan ay mas maging magaan at maka-attract ng prosperity and abundance sa inyong buhay. At kung ayaw nyo na magdala ng negatibong enerhiya sa susunod na buwan, sabay-sabay po natin gawin ito sa gabi ng huling araw ng buwan. Kumuha ng asin at ilagay sa iyong palad. At atin po itong i-rub sa ating mga palad. At habang ginagawa po ito, tayo po ay nag-iisip na sa pamamagitan ng ginagawa natin na pag-rub ng asin sa ating mga palad, ito ay nakakatulong sa pagtanggal ng mga negatibong enerhiya na hindi natin kailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pagkatapos, atin po itong banlawan. At hayaan po nating matuyo ang ating kamay. Ang akin pong itinuro sa inyo ay maaaring gawin tuwing sasapit ang huling araw ng buwan at ito ay sa gabi lamang po gagawin bago matulog. At kung kayo po ay nagpa-practice na maglagay ng laurel sa inyong wallet, sa inyong cellphone, or sa inyong bag, today is the right time din na magpalit po ng mga laurel. Huwag niyo pong kakaligtaan na ako po ay i-follow dito po sa aking social media account at i-share niyo na rin po itong ating video sa iyong wall upang marami po ang makaalam at makagawa nitong pampaswerteng ito. Again, this is Angelcard88 saying love and light to all.